So, ayun na nga guys, grabe. Bago natin panoorin yung video, talagang binulgar na ni Attorney Lambino sa interview niya sa A N C ano talagang tunay na motibo ni Pangulong B B M pag nanalo siya. Binansagan niyang ito'y laban ng masa tsaka oligarko guys. Ang dami niya sinabi. Pero bago yan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like at i-share ang ating video guys. Talagang kaya pala, umpisa pa lang talagang tin- tinatarget na nila si V P Sara. Dahil may mga dahilan pala. So, ito, panoorin natin yung video guys. Grabe.
Sa iyong palagay, may mali ba sa pamamahala ni Pangulong Bongbong Marcos sa ngayon? Kung meron man, at ano ito?
Hmm.
Ang mali po dyan ay binuwag nila kaagad yung uh, unity, no? Kung bakit nila ginawa yan, eh, hindi ko alam. Ah, siguro may merong uh, nagsasabi na dahil yung twenty twenty-eight tinitingnan na nila kung anong mangyayari. So nauna ang politika kesa sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Mm-hmm. Yun ang nakita ko dyan. Pinabayaan ni Pangulong Bongbong na ganito ang sitwasyon na mangyayari.
O, di ba?
Nabuwag kaagad yung naumpisang unity team. Ang ganda-ganda ng unity team. Pati ako naniwala. Mm. Talaga naman pong kinampanya natin yung dalawa na yon. Umikot tayo sa buong Pilipinas, sa buong Northern Luzon. Sinabi natin na ganito, suportahan natin itong unity team.
Okay.
Nauna yung pamumulitika kaysa magandang hangarin guys. Grabe. Tuloy natin.
Sabi nila ng iba, kayo din daw may kasalanan. Eh kayo ang nag-endorse, so ayan tuloy, nanalo.
Well, hindi natin aasahan na ganito palang nangyari. No? At uh, yun nga ang uh, kalunos-lunos dyan.
Mm.
Nawala yung uh, ating uh, uh, sinasabi na pag-asa na pagkaroon ng bagong Pilipinas.
At
Hindi bagong Pilipinas yung nangyari.
akala ko sasabihin mo, ang bigas, wala pa rin twenty pesos. Ang dami, ang taas pa rin ng presyo ng bilihin.
Ako wala talaga. Sobra.
Akala ko yun ang sasabihin mo.
Sobra naman talagang
Grabe din si Al- Alvin eh. Talagang patama rin talaga eh. Bigas. Wala pa, hindi pa hanggang ngayon. Yung pangako niya, hindi pa umabot ng twenty pesos.
taas ng bilihin ngayon. Yun ang isang problema natin ngayon. Anong gagawin natin? Hindi lang bigas. Lahat ng mga bilihin na pangangailangan ng ordinaryong mamamayang Pilipino, hindi na nila kayang bumili. At marami ang nagugutom ng mga pamilyang Pilipino.
Okay. Politika ulit. Anong take mo sa impeachment ni Vice President Sara?
Totoo yan.
What do you think is the game plan of the administration? You were once a member of the cabinet. May game plan yan eh.
Yes.
Anong game plan ng administrasyon?
Well, ang game plan nila ay gusto nilang makonvict si Inday Sara before June thirty para
Then,
O, di ba?
magkaroon ng bagong vice presidente.
before June thirty, di ba malapit
Grabe.
Yes.
na yun? Kaya ba? May, may, may oras ba?
Kaya, well, kaya nga pinupwersa nila na dapat eh, magkaroon na ng impeachment court ang Senado. Mag-convene into an impeachment court. Mm. At uh, aapurahin nila yan before June thirty, magkaroon ng judgment of conviction para mapalitan ang vice presidente at kung sino man ang ilagay nila dyan ay may lamang kung uh, election sa twenty twenty-eight.
Mm. Oh.
At iyon ang uh, hindi natin uh, basta-basta papayagan. Kasi nga, ito ang dahilan kung bakit nabuwag <laughs> yung unity team.
Mm.
Ang mga Duterte kasi, ang sumusuporta mga ordinaryong tao, masang Pilipino.
O, di ba?
Sila ang sumuporta sa kanya ng twenty sixteen. At iyon ang sumusuporta kay V P
Totoo yan. Mga masa talaga sumusuporta kay V P. Walang nakaka walang nakakaporma ng oligarko kay uh, Duterte. Talagang <clears throat> pinapabayad niya ng mga tax dati, di ba? Isang tawag niya lang sa kay Lucio Tan, pinabayad niyang bilyon-bilyon. Hindi pagbabayad ng ano, terminal fee yan, yung ganun. Tapos sa Mighty Corporation, guys, ang laki-laki doon, nakuha niya. Tuloy natin.
Inday Sara rin. Sila rin ang nagluklok uh, sa kanya Vice Presidente. Pero ang sumusuporta dito sa Pangulo ay ito yung mga oligarchs. Alam naman natin yon. Sila ay mayayaman na sila yung dating uh, uh, hindi sila makaporma ng todo-todo kay Pangulong Digong.
Oh, tama. Mga oligarko talaga ngayon.
Ayaw nila yung sitwasyon na gano'n.
So ang framing mo para siyang away ng elitista at masa.
Mm.
Exactly.
Uh-huh.
Exactly. Yun ang totoo niyan.
Mm.
Away ito ng elitista at ng uh, masang Pilipino. Dahil pag nakabalik si uh, Vice President Sara Duterte, ipagpapatuloy niya yung programa ng kanyang tatay na kailangan unahin natin ang mga maralitang Pilipino at mga overseas Filipino workers.
Yan, dapat patuloy.
Paano yung issue ng accountability? Naalala mo, nag-ugat yung issue, hindi niya maipaliwanag yung confidential fund.
Yun, ayan yan.
Siyempre may ibang tao, hindi paliwanag mo kasi pera ng taong bayan yan eh.
Well, ang daming gumastos ng intelligence and confidential funds.
Okay, sasagot. Oo, di ba?
Yung confidential funds, hindi lamang sa Vice President yan. Mas malaki ang confidential fund ng
Mm, totoo naman.
Ng presidente.
Pangulo. Iyan din ang dahilan kung bakit dinimanda nila noon si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo dahil sa confidential fund eh.
Yan na.
Mm.
At ako yung abogado doon.
Mm.
At alam mo, yung confidential fund, talagang certification lamang yan ng Commission on Audit.
Mm, yan. Ganyan lang.
Mm.
At wala ka nang dapat na sabihin doon.
Okay.
Eh, wala pang, ano eh, wala pang uh, yung tinatawag na notice of disallowance or what, A O M pa lang yun eh. Audit Observation Memorandum pa lang ng C O A yun.
Mm.
Makukumpleto yun. Pero pinalaki nila lang, pinalaki. Marami akong kakilala ng mga government agencies na gumagamit ng confidential funds.
Mm.
Ano ang kanilang ginagawa? Ganun lamang yan.
Pirma lang.
Pirma lamang yan.
Oo.
Tapos, ano na, hindi yan binubuksan. Hindi na nila tinatanong kung sino ang binigyan mo yan.
Oo. Ah, so ang depensa
Confidential
O, di ba? Parang ganun din sa sinabi ni ano, Attorney Guanzon na talagang sealed envelope lang uh, by certification, tapos uh, nakasealed yung envelope, tapos wala na, hindi na titingnan yan kasi confidential funds nga eh. Di ba? Pare-parehas lang yung mga sinasabi ng mga expert dyan sa C O A, yun tungkol sa confidential funds, saka intelligence funds. Di na binubu, bu, hindi na binubusisi kasi pinagkatiwala sa iyo yan eh. Lalo na bigay bigay binigay pa kay Sara yon, parang trap lang pala yon.
Binigay pa kay B-, binigay pa kay Sara, galing kay B B M yon. Tapos ngayon, talagang binubu-, binubusisi nila. Tapos December pa binigay yon. Tapos dapat end of the year, magastos mo na. Kaya eleven days na lang yung pagitan na dapat nilang magastos. Para magastos sila, dapat maano na nila, maplano na nila kung paano nila i-, i-liquidate yung budget na yon. Kaysa masayang lang, di ba? O, patuloy natin.
Sa mo is parang tinarget siya.
Tinarget talaga siya.
Oh, pi- pi- mm.
Dahil dahil pinasama sa, sa, sa masa, pinasama sa publiko na, oh, may pera pala siyang tinanggap, bakit hindi niya ma-account?
Pinasama talaga.
Sino bang gumastos niya?
Totoo yan.
Paano niya ginastos?
Oh, oh. Ay, pero talaga namang may perang nala- nakalaan sa kanya, oh.
Talaga meron silang natanggap kasi one hundred fifty million, inaamin naman nila, binigay sa kanila yon at ginastos nila, yung paliwanag nila.
Oh. Yeah, yeah, yeah. Oh. Oh.
Pero ito, nagtataka ako, doon sa hearing sa Senado, binanggit doon na yung dalawang opisyal ng uh, militar na kasama ni V P Inday, na sila ang tumanggap.
Hmm. Ah, yung colonel. Oh, yeah, yeah, yeah.
Ayan pa.
Bakit hindi sila pinatawag at uh, sabihin kung
Ayan pa yan.
Hmm.
paano nila ginastos?
Kaduna.
Sabi nila, ay hindi na kailangan patawagin kasi meron namang internal uh, process ah. ang Armed Forces of the Philippines.
Okay, sige.
So,
Mapapa-, mapapahiya sila sa sagot ng A F P na yun. Mabubulgar sila kung bakit o kung bakit, kung, pa, kung paano gamitin talaga ng maayos yung, ah, intelligence funds o confidential funds pag nagsabi yung A F P ng ganon. Kaya hindi na nila papatawag, may sariling ano daw, investigasyon yung A F P. Uh, ayaw na nilang ma-, mabisto kung paano gamitin talaga kung mismong military na yung magsasalita. Patuloy natin.
Sige.
so uh, yun yung mga issue.
Usad tayo. Ah, wa- wais ba na i-legislate yung dagdag sahod? Yan, naging uso yan. Ano gusto nila?
Ah, oo.
Hindi legislate. O dapat wage board lang yan. Although, popular na topic, matutuwa sa yung mga manggagawa.
Ah, ah, al- alam mo yung regional wage boards, ang tagal-tagal na yan. Alagi kong sinasabi na hindi yata equitable yan.
Oh, pati sahod guys, binanggit na dito.
Kasi mas mataas yung mga sahod ng mga empleyado sa Maynila at saka sa mga urban centers.
Tama.
So yun na nga guys, grabe. Yun lang talaga yung mga ano talaga. Yun talaga yung totoong, ah, plano nila na siraan, siraan si Duterte, ah, si V P Sara, para siraan mga lahat ng Duterte para wala na, lalo na si V P Sara, para hindi na siya makatakbo sa twenty twenty-eight. Ayan. Para ma-disqualified na sa lahat ng government, ano, ah, ah, sa lahat ng pwesto sa gobyerno. Pag na, pag na-impeach siya dyan, kasi yun, uh, sabihin na naman, wala nang public trust. <laughs> So yun lang guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like at i-share ang ating video. Maraming salamat. God bless.